Hello guys, good morning. Mayad nga aga sa tanan guys. Ari naman ang iyong abang lingkod guys. Maglinis sana tayo ng mga halaman natin guys. Mag-trim sana tayo ng mga halaman natin dito sa paligid natin. Kaso lang may napansin tayong lampinig. Yung masakit na makagat na insekto guys. Na nasa mga halaman lang sila. Maliliit lang yung mga bahay nila guys. Sakit ito mga gat guys. So magbigay lang tayo ng ilang tips guys para maiwasan natin ang kagat ng mga insektong ito guys. Lapitan natin guys. Ayan sila guys. Sakit yan guys makakagat. Yan, anong kulay ng mga kahoy, yun ang kulay ng bahay nila kaya hindi natin yan mapansin. Parang nakakumuflaging kumbaga ba. Yan. Kaya yung tips natin dyan guys, pag naglinis tayo ng palibot natin, lalo na sa mga halaman natin na madadamo na, una-una, kailangan hindi pa masakit ang sikat ng araw. Yan, kasi hindi yan sila agresibo pag medyo maamo pa yan sila pag hindi pa mainit. Pangalawa, huwag tayong magsuot ng matitingkad na kulay ng damit, lalo na yung pula. Pangatlo guys, bago natin tuluyang linisin, yan, bago natin tuluyang tabasin ang mga damo na yan, galaw-galawin muna natin itong mga nakapaligid. Yan. Kasi pag ginalaw natin yan, bago pa yan sila mag-react. So mapansin agad natin. Pag hindi talaga maiwasan na maatake tayo ng mga yan, nagalaw natin yung bahay nila yan, mga insekto na yan. So, kailangan madali tayo mag-isip, alerto tayo. Pag naglilinis kasi tayo, alerto tayo, baka hindi lang yung mga insekto na yan, baka mga, mga aspa, buyag. Nauna, tabunan natin yung pinaka-sensitive na bahagi ng katawan natin, yung mukha, kasi yun ang talagang inatake nila eh. Then, hold breath. Kung kaya na hindi tayo mag-alis sa area, stay lang tayo. Yan, magyuko lang tayo dyan. Basta naka-hold breath tayo. Kung maliit lang yan, mag, maglayo lang man yan sila. Pero pag marami talaga, nako, hindi mo kaya tiisin yung sakit sa kagat ng katawan mo. So, yung paglayo mo, siguraduhin mo na hindi ka ma-injured kasi baka may mga mabangga ka dyan, maka-injured sa'yo, may mga matinik ka dyan. Siguraduhin natin yung paglayo natin, hindi tayo ma-injured para mas maiwasan yung malala pa na naging resulta ng pagkagat sa atin ng mga yan, ng mga insekto na mga yan. Maging alerto tayo at maging maingat. So baka magkaroon din tayo ng mga tips guys kung ano yung mga dapat nating gawin. Magpunta tayo ng bundok o gubat. Thank you! Mabuhay po kayo!